Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa isang digmaan kung saan ang dugo ng bayan ay nagsilbing tinta ng kasaysayan, isang general ang tumindig laban sa takot, laban sa katiwalian, at laban sa mga traidor na nakatago sa sariling hanay. Ngunit sino ang tunay na pumatay kay Heneral Luna? Kaaway ba mula sa labas o kapwa Pilipinong may ngiting mapanlinlang? Habang unti-unting lumalalim ang gabi ng pagtataksil, at ang mga baril ay itinutok sa taong nagsasabi ng katotohanan, isang lihim ang nabunyag na yayanig sa buong bansa. Gusto mo bang malaman kung paano nagtapos ang kwento ng tapang, ang katapatan, at ng isang bayani na pinatahimik ng sarili niyang bayan? Pakinggan mo hanggang dulo. At kung gusto mong marinig pa ang mga kwentong nagbubunyag ng mga lihim na ating kasaysayan, mag-subscribe ka ngayon at i-comment ang iyong opinyon. Dahil baka ang susunod na kwento ay tungkol na sa katotohanang matagal mo nang gustong malaman. Sa gitna ng madilim na ulap ng digmaan, isang sigaw ang umalingawngaw sa buong kampo. Si Heneral Luna. Patay na si Heneral Luna. Nanginginig ang hangin. Ang bawat sundalo'y tila nabingi sa katahimikan. Ang dugo'y dumikit sa lupa ng bayan. At sa bawat patak, may kasamang tanong. Sino ang tunay na nagtaksil? Bago ang lahat ng ito, isang lalaking may matalim na titig at pusong bakal ang naglakad sa gitna ng mga sundalo. Si Antonio Luna, ang general na hindi yumuko kahit sa sariling kapwa. Disiplina ang kailangan ng bayan. Ang kanyang tinig ay parang kulog, puno ng tapang at galit sa kawalan ng dangal. Ngunit sa likod ng kanyang sigaw, may apoy ng lungkot, sapagkat alam niyang hindi bala ng kalaban ang tunay na papatay sa kanya, kundi ang pagtataksil mula sa loob. Sa bawat utos niyang nilalabag, sa bawat sundalong tumatalikod, unti-unting sumisikip ang tanikala ng kapalaran. "Hindi tayo magwawagi kung walang pagkakaisa," ang sabi niya sa mga kasamahan. Ngunit ang sagot ay mga matang malamig, mga ngiting mapanlinlang, at mga lihim na pakikipag-usap sa dilim ng gabi. Sa barracks ng Cabanatuan, ang araw ay tila tahimik ngunit mabigat. Ang mga sundalong nakabantay ay hindi makatingin sa kanya. May bulong sa hangin. Dumating na ang utos. Hawak ni Luna ang kanyang sombrero. Ang pawis sa noo ay malamig gaya ng bakal ng kanyang espada. "Kung ito ang kabayaran ng katapatan ko sa bayan, handa akong tanggapin," bulong niya sa sarili. Ngunit sa loob ng kanyang puso, may tanong na paulit-ulit. Sino sa kanila ang unang babaril? Ang pinto'y bumukas. Mga mukha ng sariling kasamahan ang pumasok. Ang tingin nila'y walang emosyon. Parang mga multong walang kaluluwa. Isang iglap. Isang putok. Isang sigaw. Traidor! Ang katawan ni Heneral Luna ay bumagsak sa alikabok. Ngunit ang kanyang mga mata, tila nakatingin pa rin sa langit. Naghahanap ng katarungan. Sa labas, ang araw ay sumisikat. Parang walang nangyari. Ang bayan ay tahimik.
Ngunit sa bawat tahanan,
may kumukulong galit at lungkot.
At sa malayong dako ng kampo, isang batang sundalo ang humawak sa dugo ni Luna, at mahina niyang bulong. Kung siya ay pinatahimik, sino pa ang magsasalita para sa katotohanan? Ang hangin ay humuni nang malamig, dala ang mga bulong na nakaraan. At sa bawat sulok ng bansa, ang pangalan ni Luna ay nagsimulang maging sumpa, isang paalala na ang tunay na kaaway ay hindi laging nasa harap. Minsan, nasa likod mo lamang, nakangiti, at naghihintay ng tamang sandali. Ang katahimikan matapos ang mga putok ay tila walang hanggan. Ang mga ibon sa paligid ay hindi na umaawit. Ang mga sundalo sa paligid ay parang mga aninong natigilan sa oras. Sa gitna ng mainit na araw, ang katawan ni Heneral Luna ay nakahandusay. Ang kanyang dugo'y dahan-dahang sumisingaw sa alikabok ng Cabanatuan. Ngunit kahit patay na ang kanyang katawan, ang kanyang presensya ay parang apoy na hindi namamatay. Ang bawat hininga ng mga sundalo ay may halong takot. Hindi dahil sa kanilang ginawa, kundi dahil alam nilang may kasalanan silang hindi kailanman mabubura. Sa di kalayuan, ang batang sundalo na si Tomas ay nakatingin mula sa likod ng puno. Bata pa siya, ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng galit. Nakita niya ang lahat. Ang paglalakad ni Heneral Luna papasok. Ang pagtutok ng mga baril. Ang unang putok. Ang pagbagsak ng General sa lupa. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang hawak ang baril. Bakit, bakit niyo siya pinatay? Bulong niya sa hangin. Ngunit walang sumagot. Ang tanging tugon ay ang mahina at tuloy-tuloy na pagpatak ng dugo sa lupa. Kinagabihan, ang kampo ay tila nilamon ng kadiliman. Walang nagsasalita. Ang mga opisyal na dating malalakas ang loob ay biglang naging tahimik. Ang mga nag-utos ng pagpatay kay Luna ay nagbabalat kayong abala. Ngunit sa kanilang mga mata ay may halong takot at pagkadismaya. Ang katahimikan ay binalot ng isang mabigat na lihim. Isang lihim na alam nilang kailanman ay hindi mawawala. Sa bahay ng isang mataas na opisyal, naroon ang ilang mga lalaking bihis militar. Tahimik silang nag-usap. Ang mga tinig ay pabulong, parang mga ahas sa dilim. Walang makakaalam ng totoo. Ang sabi ng isa, kung gusto nating manatiling buo ang republika, kailangan nating ibaon si Luna sa kasaysayan bilang isang pasaway. Ngunit ang isa sa kanila, isang lalaking matagal nang kilala si Luna, ay hindi mapakali. Pasaway? Siya lang ang may lakas ng loob na magsabi ng totoo. Kung ganito ang ginagawa natin sa mga tulad niya, ano pa ang natitira sa atin? Tumahimik ka, ang malamig na sagot ng nakatanda. Ang bayan ay hindi kailangang malaman ang lahat. Samantala, sa labas ng bahay, si Tomas ay nakikinig mula sa dilim. Alam niyang delikado. Ngunit hindi na siya makapagtimpi. Ang bawat salitang naririnig niya ay parang kutsilyong tumatarak sa dibdib.
Tinraidor nila si Heneral Luna. Ang mga salita'y paulit-ulit sa kanyang isip. At sa gabi ring iyon, nangako siya sa sarili na balang araw, malalaman ng buong bayan ang totoo. Lumipas ang ilang araw. Ang balita tungkol sa pagkamatay ni Luna ay kumalat sa buong bansa. Iba-ibang bersyon. Iba-ibang dahilan. May nagsabing lumaban siya. May nagsabing siya ay masamang opisyal. At may ilan na nagsasabing siya ay pinatay ng sariling kasamahan. Ngunit ang katotohanan ay tinabunan ng takot. Walang gustong magsalita. Ang mga labi ay tahimik. Ang mga mata ay umiwas sa isa't isa. Sa bayan ng Bulacan, isang matandang babae ang lumuhod sa harap ng altar. Siya ang ina ni Luna. Hawak niya ang larawan ng kanyang anak. At sa gitna ng pagdarasal ay bumagsak ang kanyang luha. "Antonio, bakit ganito ang sinapit mo?" Ang kanyang tinig ay mahina ngunit puno ng sakit. "Hindi ko akalaing ang bayan na iyong ipinaglaban ang siyang papatay sa'yo." Sa labas ng bahay, ang ulan ay bumuhos. Parang nakikiramay sa lungkot ng ina. Ang langit ay madilim. At sa bawat kulog ay tila boses ni Luna na muling bumabalik. Disiplina, dangal, katotohanan. Ngunit sino pa ang makikinig sa kanya kung ang mga nakapaligid ay puro taksil at duwag? Samantala, si Tomas ay naglakbay patungong Maynila. Bitbit ang lihim. Dala ang takot. Ngunit mas mabigat ang galit. Sa bawat hakbang niya, naririnig niya ang tinig ni Luna. Ang tunay na laban ay hindi laban sa mga banyaga, kundi laban sa kasinungalingan ng sarili nating lahi. Pagdating niya sa isang maliit na tagpuan ng mga rebolusyonario, sinubukan niyang magsalita. Ngunit bago pa siya makapagsimula, may isang matandang lalaking nagsabi, "Anak, kung totoo man ang sinasabi mo, bantayan mo ang iyong buhay. Ang mga lihim na tulad niyan ay sinusunog bago pa mailabas sa liwanag." Ngunit hindi siya umurong. "Hindi ako matatakot," sagot ni Tomas. "Kung tahimik tayong lahat, walang matitirang katotohanan sa kasaysayan." Lumipas ang mga linggo. At isa-isa, ang mga taong malapit kay Luna ay biglang naglaho. May natagpuang patay sa ilog. May biglang nawala sa gabi. At si Tomas, nararamdaman niyang siya na ang susunod. Isang gabi habang siya'y naglalakad sa may ilog ng Pasig, may narinig siyang yapak sa likuran. Isang boses ang sumigaw. "Tomas! Tumakbo ka!" Ngunit huli na. Isang putok ang umalingawngaw. Tumigil ang lahat. Ang ilog ay kumislap sa liwanag ng buwan. Ang dugo ni Tomas ay dahan-dahang humalo sa tubig. Ngunit bago tuluyang bumagsak ang kanyang katawan, hinugot niya mula sa bulsa ang isang papel. Isang liham na isinulat ni Heneral Luna ilang araw bago siya mamatay. "Kung ako man ay mawala, huwag mong hayaang mamatay ang katotohanan. Ang bayan ay dapat mamulat. Kahit dugo pa ng isang general ang kapalit." Nahulog ang papel sa ilog. Dala ng agos. Palayo sa lugar ng krimen. Habang ang mga anino sa likod ay nagmamadaling umalis, ang buwan ay nakatingin mula sa langit.
Parang saksi sa kasalanang walang kapatawaran. Lumipas ang mga taon. Ang pangalan ni Heneral Luna ay unti-unting binura sa mga aklat. Ngunit sa puso ng mga tunay na makabayan, hindi siya kailanman nawala. Ang kanyang kwento ay patuloy na binubulong ng hangin sa bawat bundok. At sa mga sandalong may tapang sa puso, ang kanyang pangalan ay parang apoy. Hindi namamatay, hindi napapatay. Hanggang sa isang araw. Sa gitna ng mga lumang dokumento ng kasaysayan, may natagpuang liham. Nakalagay sa lumang kahon. Ang tinta ay halos kupas na. Ngunit malinaw ang lagda. Antonio Luna. At sa ilalim ng pirma, isang linya ang nagpasiklab muli ng apoy sa puso ng mga makabayan. Ang tunay na kaaway ay hindi dayuhan, kundi ang Pilipinong takot sa katotohanan. Sa sandaling iyon, parang muling nabuhay si Luna sa isip ng bawat Pilipino. Ang kanyang tinig ay narinig muli sa mga lansangan, sa mga uniporme ng sundalo, sa mga taong handang ipaglaban ang dangal ng bayan. Ngunit sa anino ng kasaysayan, ang mga pangalan ng mga nagtaksil ay nananatiling nakatago. Walang parusa, walang hustisya. At hanggang ngayon, ang tanong ay nananatiling bukas. Hanggang kailan tayo magbubulag-bulagan sa mga trahedyang ginawa ng sarili nating dugo? Ang hangin ay muling umihip sa mga burol ng Cabanatuan. Dala ang isang malamig na bulong. Hindi pa tapos ang laban. Sa bawat pag-ihip ng hangin sa Cabanatuan, tila bumabalik ang mga alingawngaw ng nakaraan. Ang lupa kung saan bumagsak si Heneral Luna ay nananatiling tahimik. Ngunit ang katahimikang iyon ay parang sumpa. Isang paalala na may utang na hustisya na hindi kailanman nabayaran. Lumipas ang maraming taon. Nagbago ang panahon. Nagbago ang mga leader. Ngunit ang mga bakas ng pagtataksil ay nananatili sa bawat sulok ng kasaysayan. Ang mga aklat ay nagsulat ng mga bersyong pabor sa mga makapangyarihan. Ang mga pangalan ng traidor ay nilinis. At ang katotohanan ay tinabunan ng mga medalya at parangal. Ngunit sa bawat batang natutong magbasa ng kasaysayan, may mga tanong na bumabalik. Bakit pinatay si Luna? Sino ang nag-utos? Bakit siya tinuring na kaaway ng sarili niyang bayan? At sa bawat tanong, parang muling nabubuksan ang sugat ng bayan. Isang sugat na hindi kailanman gumaling. Isang araw, isang batang historiador na nagngangalang Elias ang nakatagpo ng lumang dornal sa loob ng isang lumang baul sa Ilocos. Ang takip nito ay may bakas ng dugo at alikabok. Habang binubuklat niya ang mga pahina, bumungad ang mga salita na tila apoy sa kanyang puso. Hindi ako natatakot mamatay. Ang kinatatakutan ko ay ang katahimikan ng mga nakakaalam ng katotohanan. Tumigil si Elias. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig.
Alam niyang hawak niya ang isang piraso ng kasaysayang matagal nang sinadyang itago. Habang binabasa niya ang mga huling pahina, parang naririnig niya ang boses ni Luna. Malakas, buo, galit. Ngunit puno ng pag-asa para sa bayan. Lumipas ang mga araw at linggo, at dinala ni Elias ang journal sa Maynila. Ngunit bago pa man niya ito maipahayag sa publiko, may mga taong biglang naghanap sa kanya. Mga lalaking hindi nagpapakilala, mga mata na parang sanay sa pagtatago. "Wala kayong alam sa pinapasok ninyo," ang sabi ng isang tinig sa telepono. "Ibaon mo na lang yan, kung gusto mo mabuhay." Ngunit si Elias, tulad ni Luna, ay hindi natakot. Kung patay na ang mga tulad ni Luna, hindi ibig sabihin ay mamamatay na rin ang katotohanan. Ilang gabi bago siya magpakilala sa media, umupo siya sa tabi ng bintana. Pinagmamasdan ang mga ilaw ng lungsod. Sa katahimikan ng gabi, parang naririnig niya ang mga sigaw ng mga rebolusyonario ng nakaraan. Ang mga boses nina Luna, Bonifacio, at Del Pilar. "Tapusin mo ang sinimulan namin." Mahina ngunit malinaw. Kinabukasan, sa harap ng kamera, binasa ni Elias ang nilalaman ng journal ni Heneral Luna. Isang deklarasyong matagal nang pinipigilan. Isang lihim na pilit na ibinaon sa limot. Habang binabasa niya ito, ang mga tao sa paligid ay napatahimik. Ang ilan ay lumuha. Ang iba ay napayuko sa hiya. At kung darating ang panahon na ang isang Pilipino ay papatayin ng kapwa niya dahil lamang sa katotohanan, iyan ang tunay na pagkatalo ng ating lahi. Ang mga salita ni Luna ay parang kidlat na tumama sa puso ng lahat. Sa mga paaralan, muling pinag-usapan ang kanyang pangalan. Sa mga tahanan, muling binigkas ng mga matatanda ang kanyang tapang. At sa mga kabataan, sumibol muli ang tanong. Kung si Luna ay pinatay dahil nagsabi ng totoo, ano ang ginagawa natin ngayon para ipaglaban ang totoo? Ngunit sa gitna ng muling pagbangon ng kanyang alaala, ang anino ng taksil ay nananatiling tahimik. Walang pangalan, walang mukha, ngunit laging naroroon. Sa bawat kasinungalingang sinasamba, sa bawat takot na pumipigil sa bayan na magsalita. At sa dulo ng araw, habang ang araw ay lumulubog sa likod ng mga bundok ng Nueva Ecija, isang matandang lalaki ang nakita sa lugar kung saan bumagsak si Luna. Tahimik siyang nakaluhod. Hawak ang maliit na bandila ng Pilipinas. "Matagal ka naming kinalimutan, Heneral," ang sabi niya sa hangin. Ngunit hindi nang gayon. Habang unti-unting lumalabo ang liwanag, ang hangin ay dumampi sa kanyang pisngi, tila sagot mula sa kalangitan. At sa mga huling sandali ng araw, ang lupa ng Cabanatuan ay muling nagliyab sa liwanag ng dapit-hapon, parang nagpapaalala sa buong bansa na ang dugo ni Heneral Luna ay hindi kailanman natuyo, at ang kanyang sumpa ay patuloy na dumadaloy sa bawat Pilipinong handang lumaban para sa dangal at katotohanan. Ang mga kuliglig ay nagsimula ng umawit.
Ang gabi ay dahan-dahang bumababa. At sa kalangitan, ang buwan ay tumingkad na parang espada ng liwanag. Tahimik, malamig, ngunit buo. Ang alaala ni Luna ay nananatiling buhay. At sa malayong dako ng hangin, isang tinig ang maririnig. Mahina ngunit malinaw. Ang laban ay hindi nagtatapos sa kamatayan. Nagsisimula ito sa mga pusong hindi natatakot magsalita. Sa paglipas ng mga taon, ang pangalan ni Heneral Antonio Luna ay muling umusbong sa kasaysayan, hindi na bilang isang rebeldeng general, kundi bilang isang bayani na nagsakripisyo ng lahat para sa dangal ng kanyang bayan. Sa mga paaralan, ang mga guro ay nagtuturo ng kanyang buhay hindi na may takot, kundi may paggalang. Sa mga kabataan, ang kanyang mga salita ay naging panata. Ang kalayaan ay hindi regalo. Ito ay ipinaglalaban. Sa Cabanatuan, ang lugar ng kanyang kamatayan ay naging dambana ng alaala. Ang mga bulaklak ay laging sariwa. Ang mga kandila ay patuloy na nagliliwanag. May mga matatandang tahimik na nagdarasal. At mga batang humihinto upang magtanong, "Sino po siya?" At sa bawat sagot, may halong sakit at pag-asa. Siya ang general na hindi natakot magsabi ng totoo, kahit ang katotohanan ang dahilan ng kanyang kamatayan. Sa dapit-hapon, habang ang araw ay unti-unting lumulubog sa mga bundok ng Luzon, ang hangin ay tila may dalang mga bulong. Mula sa mga dahon ng kawayan, mula sa alikabok ng daan, mula sa bawat tibok ng pusong makabayan, ang tinig ni Luna ay muling maririnig. Ang bayan ay hindi mamamayan lamang, kundi dangal, disiplina, at katotohanan. Ang mga salita ay umalingawngaw sa paligid, tila dumadaloy sa bawat hininga ng mga naroroon. At habang ang gabi ay bumabalot sa buong paligid, ang langit ay kumislap. Parang may ilaw na nagmula sa kaluluwa ng isang sundalong hindi kailanman sumuko. Tahimik, payapa, ngunit puno ng diwa. Sa wakas, ang kwento ni Heneral Luna ay natapos hindi sa bala, kundi sa muling pagkabuhay ng katotohanan. At habang ang bituin ay sumisikat sa madilim na kalangitan ng Pilipinas, tila nagsasabi ang bawat liwanag na ang dugo ng mga bayani ay hindi kailanman naubos, sapagkat sa bawat pusong handang lumaban, si Heneral Luna ay patuloy na nabubuhay.